Yan guys, dyan lagi sila nagdudumi oh. Yan. Hello guys, meron akong ituturo sa inyo. Ito ay napanood ko lang din. Kasi yung mga aso, pusa ay tumatay sa harap ng bahay nyo, pasintabi, no. Ito raw ang gagawin, isang boteng tubig. Tapos, alam nyo yung pantina na pang ano sa damit ng mga uniform. Ito, ilalagay nyo sa tubig. Ilalagay nyo dito. Kahit mga ilan. Tapos, isabit nyo lang dyan sa harap ng bahay nyo. At hindi na raw tatae ang mga pusa at aso sa harap ng bahay nyo. So, try natin guys. Try natin. Wala naman mawawala. Guys, lahat ng mga bagay, ito try natin. Wala naman mawawala. Pwede lang yung gastos na malaki na hindi natin kaya. So, yan guys. Yan, ilalagay natin. So, yan. Lalagyan ko ng tatlo. Tapos, isasabit ko doon sa harap bahay namin. Kasi yung mga pusa, matay sa harap ng bahay namin na wala naman kaming pusa. So, ito guys, yan. Try natin isabit doon. Kasi araw-araw na lang may tae ng pusa sa harap ng bahay ko. So, napanood ko lang to sa mga vlogger guys. So, try natin guys. Doon sa abroad pa ito na panood ko. So, yan guys. Yan, dyan natin lagay guys. O, yan o. Tingnan natin. Yan, tingnan natin dyan natin ilagay kung effective ba. Kasi palaging dumudumi dito. So, yan guys. Sana may natutunan. Try to na guys. Wala na wala guys.